Magandang araw at magandang buhay lalo na sa ating mga minamahal na mga S S pensioners. Attention sa lahat ng mga S S pensioners. Mga importanteng bagay na dapat gawin ng mga S S pensioners. Bago pa man matapos ang August twenty twenty-five, ating alamin ang buong detalye sa balitang ito. Para po mapanatili na maibigay sa inyo ang inyong pensyon buwan-buwan, meron po tayong dapat gawin para magpatuloy po ang ating pagtanggap. At sa video ko po na ito, ay paraan po ito kung paano natin mapanatili na hindi po tayo maputulan sa ating pagtanggap dahil pwede pong maputol ang ating tinatanggap na pensyon sa S S S kung hindi natin magagawa ang bagay na ito. Kaya naman pakatutukan po ang ating video dahil isi-share ko lahat na kinakailangan. Mga lola at lola, kung gusto mo ang ganitong content, inaanyayan kita na tapusin mo ang video na ito hanggang sa dulo ng sa gayon makuha mo ang punto ng video kong ito. At kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel at gusto mo itong content na ito na pinag-uusapan, benepisyo ng ating mga senior citizens, payout ng ating mga senior citizens at iba pang bagay patungkol sa ating mga senior citizens, ay isubscribe mo na ang aking YouTube channel. At kung gusto mong manatiling updated sa mga videos na i-upload ko pa dito sa aking YouTube channel ay i-bell notification mo na dahil araw-araw po ako nag-a-upload ng mga importanteng bagay na malalaman ng ating mga senior citizens and sa gayon ay updated sila sa mga pangyayari na dapat hindi sila mabehind sa kanilang mga benepisyo, payout at iba pang mga magandang balita na dapat nilang mapakinggan. Kaya ngayon ibibigay ko ang dapat nilang malaman na mga impormasyon patungkol po sa dito. Ngayong araw po ay ipaalam ko po sa inyo ang bagay na ito para hindi po maputol ang inyong tinatanggap na pensyon sa S S S. Sa mga pensioners ni S S S na may birth month ng August, kinakailangan nyo pong gawin ito bago pa man mag-September. Kinakailangan nyo pong magpaakop sa S S S dahil kung hindi po kayo makapag-comply ng inyong A C O P, ang mangyayari po ay hindi po ninyo matatanggap ang inyong pension sa S S S dahil kinakailangan po nila ng inyong update. Kinakailangan po na yung compliance niyo po sa inyong A C O P para naman malagay sa kanilang data ang update ninyo po sa inyong A C O P. At kung kayo ay nagtatanong kung sino-sino lang po ba ang dapat magpa-A C O P, eighty years old and above po, and meron po tayong pamaraan kung paano tayo magpapaakop sa S S S. Meron po tayong online na pamaraan. Meron po tayong sa site mismo or sa area kung saan may S S S branch. At good news sa mga S S S pensioners na nasa abroad, pwede na pong mag-comply ng Annual Confirmation of Pensioners Program or A C O P through video conferencing or A C O P V C. Video call naman po, ang gamit po na app para dito is Viber para po manakapag comply po ang ating mga S S S pensioners na nasa abroad para Hindi na po sila uuwi dito na sobrang mahal naman yung ah, pamasahe nila. Kaya naman mayroong pamaraan si S S S. Paano ito mabigyan ng lunas ang mga pensioners na nasa abroad? Naku, kinakailangan na po nating magpa-A C O P dahil ang deadline po nito is August thirty-one. At huwag po kayong magpapahuli para mayroon pa kayong tatanggapin na pensions. At ang deadline po ng S S S A C O P ngayong buwan is August thirty-one po. And hurry na po. Huwag na pong magdalawang isip na diyan. And may nagtatanong sa akin. Paulit-ulit ko na po. Itong sinasagot at pinavlog, ang tanong na ito, kung meron na bang second tranche. one K increase po sa S S S. Kung maibigay ba siya this year? So nagbigay na po ako ng sagot niyan sa video mismo ng ating S S S President at ang sagot po is wala pa po. And sana, i-clear po sa inyo ang information na iyan na hindi po maibigay na sabi po ng S S S President, no way po na maibigay ang one K ah. Second tranche increase po this year na sana i-clear po sa atin yan at para hindi na kayo umasa pa sa mga ah. Kasinungalingan ba na sinasabi ng ibang vlogger diyan po ay nakatanggap tayo ng katanungan at bibigyan natin ito ng paliwanag o kasagutan. At ang tanong ay kapag suspended po ang S S pension, gaano po katagal makuha or ma-activate uli? Salamat po sa sagot. Kukunin natin ang sagot galing mismo sa website ng S S S nang sa gayon legit po ang mabigay natin na kasagutan sa kanyang katanungan. Kung ikaw ay ganito rin ang iyong problema, ito po ang panahon na malaman niyo at alamin ang katotohanan patungkol dito. Ito po yung rason kung bakit hindi na siya nakatanggap ng pensyon sa S S S. Dahil sabi dito sa nakasaad na guidelines ni S S S, failure to comply with A C O P on the right schedule will result in the suspension of the monthly pension. It will be automatically suspended one month after the month of birth of the pensioner or the disease member. Automatic cancellation of pensioner after two years from the month of suspension. So klaro naman at madali namang maintindihan na kinakailangan talaga mag-comply ng A C O P para mapatuloy po ang ating tinatanggap na pensyon. Dahil kung hindi po tayo magpatuloy na mag-comply ng ating A C O P ay talagang mapuputol po iyan at marami na talaga akong mga viewer na nakatingin sa aking mga vlogs na nagko-comment na ganito daw ang kanilang problema. Hindi na sila nakatanggap ng pensyon sa S S. Balikan natin yung katanungan, kailan ba babalik ang pensyon sa S S S pagkatapos masuspende dahil sa non-compliance of A C O P? Ito na po yung full details na dapat niyong malaman na kasagutan. If a pensioner with suspended pension is finally able to comply with A C O P, how soon will their pension will be resumed? Resumption of pension shall be within two months from the date of compliance of the pensioners. All recalled pension from pensioners. Depository bank, if any, and all accrued pension shall be credited to the pensioner's account. So babalik po ang inyong pensyon kapag nakapag-comply na po kayo ng A C O P, and babalik lamang po yan after two months na pag galing po sa inyong pag-comply ng inyong penso what? I mean A C O P.
Sana clear po ang informations na natanggap natin ngayon ha, na yung katanungan na yon ay nasagutan na. So ang sagot na ito ay base sa legit link or website ng S S S. Nang sa gayon ay legit po ang ating mabigay na information na sanay ay nakuha ninyo ang punto ng video kong ito ngayon. Maraming maraming salamat sa panonood at patuloy lang po sa panonood ng mga legit information. Iwasan po ang mga A channels na views lamang po ang A gusto nilang makuha. Doon po kayo pupunta sa mga channels na binibigyan po kayo ng anuman po yung kasagutan sa inyong katanungan dahil yun naman po talaga ang dapat nating panoorin ng mga vlogs. This video really helps you with the concern and with the what I mean yung matter patungkol sa pagpaakop. Ang Annual Confirmation of Pensioners Program ay nagre-refer sa pag-report ng mga pensioners sa S S S sa taong-taong basis para ma-ensure po ang pagpatuloy na kanilang tinatanggap na pensyon subject to their continuing eligibility to the benefit in accordance po yan sa Republic Act one eleven ninety-nine or the Social Security Act of twenty eighteen. So ito po yung mga tao or mga senior citizens na dapat magpaakop sa S S S. Una, mga retirement pensioners residing in the Philippines who are eight years old and above starting March twenty twenty-four. B. Retirement pensioners residing abroad. C. Total disability pensioners. D. Death or survivor pensioners. And E. Dependent guardianship under belling children under guardianship. Ang S S S ay palagi po yung nagno-notify sa mga senior citizens na dapat po magpaakop. For example, nung Hunyo, nung nakaraang huling araw ng Hunyo, sila po ay nagpa-post nito at ipinapaalam sa lahat. Sabi dito mga S S S pensioners, nakapag-akop na ba kayo or annual confirmation of pensioners? Kung ikaw ay pensioner o survivor ng namatay, na miyembro na ipinanganak sa buwan ng Hunyo, may panahon ka para mag-comply ng akop bago pa matapos ang buwan. Paalala ang mga retirement pensioners na death survivor pensioners din ay kailangan mag-submit ng dalawang magkaibang A C O Pensioners Reply Form. Pwede nyo pong mascan po ito. At kung hindi po nito magawa ay maing maputol na po ang inyong tatanggaping pensyon sa S S S. Kaya naman sa mga, ah, tawag dito, um, mga pensioners who are qualified to do the A C O P ay kinakailangan nyo pong gawin ngayong ngayong Agosto twenty twenty-five. Po kayo mag-advance? Po, kung meron ka pong mga katanungan, feel free to ask and I will answer it. Answer it as para naman po ma-address po ang inyong mga concerns patungkol po sa mga bagay-bagay. I'm really willing to help po, and this is uh, my encouragement to you para po hindi maputol ang iyong pensyon po. Gawa niyo na po ng paraan ngayon. Iakop niyo na yan. Hanggang sa muli nating pagkikita.